So guys, binigyan ako ni ano ni Valerie ng uh, Osmo Pocket three. I really like it. Napaka lightweight niya at ang ganda ng quality ng video ng uh, nakukuha nitong Osmo Pocket three. So wide view siya, pwede rin close up ganyan. At ay yung quality niya ay super nice. And at very maliit lang siya. And on the go pwede at may gimbal na. So anyway, I am so blessed kasi nga ibinigay sa akin ng anak ko. At ngayon, gagana na akong magva-vlog, guys. So anyway, gabi na dito at bukas ay Thanksgiving. So magluluto po tayo ng turkey. Ako ang in charge magluto ng turkey. And then magluto din ako ng mashed potato. And then um, gusto ko ring maglut maggagawa ng gravy. And so bukas, isi-share ko sa inyo kung paano ko ba niluluto yung uh, turkey na hindi dry. And um, kung sa, kung nandito man kayo sa Amerika, happy Thanksgiving to you guys.